Ang mahirap dyan, ang mga anak. Yun ang sinasabi ko, lalo na yung, pumut- yung mga nanay na nagtrabaho doon sa Middle East, na ni-rape, ni- inaabuso ng mga putang ina nila. Tapos magpadala ng pera dito para sa pag-aral ng mga bata. Pag uwi nila after, yun sa City Hall, um- umiyak dyan sa harap ko, nag, nagligid-ligid, ano bang ligid-ligid sa Tagalog? Gulong-gulong dyan sa harap sa, sa kasi yung pinapadala ng pera pala na yung dalawang anak niya, babae, puro doon sa droga napunta yung... Kaya kung makita mo, ka, ewan ko, hindi kasi kayo sa babae. Kung ikaw ang mayor, makikita mong ganon ang sakripisyo ng tao, dugo, pati pawis. Tapos ganon lang ang mangyari sa kanya. Ako ang nakikinig sa istorya dito. Ako yung mayor. Ako ang nagsasabi, I will protect the city.